Pinalaya ng otoridad ang ilang mga Pilipino na nagtatrabaho sa sinalakay na Filipino Offshore Gaming Operator o POGO Hub sa Bamban, Tarlac. Batay sa rekomendasyon ng Interagency Council Against Trafficking at ng D S W D, higit tatlong daang Pilipino na narescue sa San Yuan Technology Incorporated ay pinakawalan na kagabi. Ito'y matapos na lumabas sa investigasyon na wala silang kinalaman sa mga illegal na gawain na nabanggit na POGO Hub, bagkus biktima lamang ng panloloko. Sabi ng D O J, nirecruit ang mga Pilipino sa social media para magtrabaho bilang call center agent. Pinangakuan ng iba sa kanila ng sweldo na nasa higit sa dalawampung libong piso kada buwan, pero gagamitin lang pala sila sa love scam. Nabatid ang iba sa mga nirecruit ay nagtatrabaho bilang maintenance, tagaluto at nagsiserve sa kantin. Plano naman ng D O J na tulungan ang mga Pinoy na magsampa ng kaso hinggil sa usapin naman ng trabaho. Samantalang inihanda na rin ng mga prosecutors ang kasong human trafficking at serious illegal detention sa mga may-ari ng POGO. Ayon naman kay Presidential Anti-Organized Crime Commission Chief Usec Gilbert Cruz, nasa tatlong daan at pitungput tatlong Pinoy ang pinalaya sa nabanggit na POGO Hub, habang may siyam na iba pa ang naiwan na tatayo naman bilang mga testigo. Para sa M B C T V Network News, ito si Boy Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.